At binisita na nga namin ang aming project na patapos na. Kita nyo naman ang ganda ng pintura ng gate. Hindi ko alam na ganyan ang magiging kulay niyan dahil sa totoo lang, pag pintura ang usapan, di na ako nakikialam. Ang nagde-decide po sa amin yan ay ang aming mga arkitekto.
Puti talaga yun? Right?
Oo, sige, okay.
Yan na yan talaga? Ito finish na to?
Oo, sir, finish na to. Madumihan lang.
Pag-usapang architectural, pinapaubaya ko na sa ating magagaling na arkitekto.
Mag-change ka?
Mag-change ako, sir, kaya hindi sumasagot si Sir Abis.
Wala, hindi ko tayo mag ano.
At nilibot na natin ang bahay at maaliwalas na nga po. Ilang kimbot na lang ay pwedeng-pwede na talagang i-turn over. Pero sa lahat, ang agaw pansin sa akin talaga ay itong cabinet.
Ganyan talaga yan? Ang cabinet. Hindi na sa taas?
Hindi, sir.
Ang ganda. Ang ganda ng pagkakakuha niyo ng mga handle.
Natuwa ako sa handle ng cabinet dahil bukod sa napakasimple ay talaga namang bumagay siya sa lugar. Ako po si Engr Nonong, maraming maraming salamat sa panonood at hanggang sa muli.